Nanindigan naman si House Speaker Martin Romualdez na ekonomiya at hindi politika ang pakay nila sa pagsusulong ng charter change. May pangako rin ang lider ng Kamara. Yan ang pampagising na balita ni Mean Los Baños.
Mismong si House Speaker Martin Romualdez na ang nagsabi, handa ang Kamara na i-adopt ang Resolution of Both Houses number six o Economic Charter Change ng Senado in toto o walang anumang babaguhin.
We would like to have more flexibility to dispel doubts that the efforts of the House of Representatives in pushing for the amendment of the economic provisions of the Constitution is politically motivating or motivated. We are actually adopting all the three proposed amendments of the Senate version of the resolution of both houses number six in toto.
Ipinahayag yan ni Romualdez sa pagbubukas ng pagdinig ng Kamara bilang Committee of the Whole sa Resolution of Both Houses o R B H number seven para sa Economic Amendments ng nineteen eighty-seven Constitution. Gaya ng R B H six, layo nitong baguhin ang mga probisyong may kinalaman sa pagpapaluwag sa restrictions sa pagmamayari sa ilang public utilities, mga eskwelahan at maging sa industriya ng advertising. Giit pa ni Romualdez, ekonomiya at hindi politika ang rason nila sa pagsulong ng Chacha. Sa gitna yan ng alegasyon na gagalawin din ang political provisions ng saligang batas.
We are denying these unfounded and baseless accusations. Ito lamang ang pakay natin, ekonomiya, hindi politika.
Sa paggulong ng hearing kanina, pinuna ng isang kongresista kung bakit nag-convene bilang Committee of the Whole ang Kamara. Sa regular na proseso kasi, komite na muna ang dapat hihimay sa mga panukalang batas bago pagdebatehan sa plenaryo. Pero sa Chacha, lahat ng tatlong daang kongresista agad ang hihimay rito bilang Committee of the Whole.
That it, that, that, teka
Kasi as if, Mister Speaker, yung
Okay, uh, Representative Leader.
there's a division.
amendment sa Constitution parang ginagawa lang nating simpleng bill.
Representative Castro.
So, yun po yung tanong ko doon, Mister Chair.
Any question to the creation of the Committee of the Whole should have been done during the time of its creation. She could, should have filed her motion for reconsideration last Tuesday or last Wednesday.
Pagkwestiyon naman ng isa pa, bakit tila Constituent Assembly o CONAS na raw ang nangyayari? Sa CONAS, dapat magkasama raw mag-convene ang mga kongresista at senador para sabay maghain ng mga gusto nilang amyendahan sa konstitusyon.
With respect to Constituent Assembly, the representatives and the senators will meet in an assembly because it is a Constituent Assembly. They cannot be acting separately.
Under the Constitution, sinasabi lang naman ho dyan, Congress may by a vote of three-fourths of all its members, may amend or propose amendment or revision to the Constitution. Hindi naman sinasabi that you have sit to sit ano eh, jointly.
Bago pa maging abala ang Kamara sa pagdinig, nagmeeting sina Pangulong Bongbong Marcos at Senate President Migz Zubiri kasama ang labing isang iba pang senador ukol sa Chacha. Malinaw raw ang direktiba ng Pangulo na bersyon ng Senado ang dapat sundin at i-adopt ng Kamara. Target daw nilang ipasa ang R B H six bago ang May twenty-five. Paninindigan din ni Zubiri sa magiging pagboto ng dalawang sangay ng Kongreso.
We'll vote here, nowhere else. And the president is very clear with that. It's voting separately.
Isa pa raw bilin sa kanila ni P B B M na gusto nitong isabay ang plebisito ng Chacha sa twenty twenty-five elections. Pinapaaral na raw ang legalidad nito para makumbinsi ang Commission on Elections. Pero sabi ng COMELEC, nakahanda naman sila sa kung gusto talaga ng Pangulo ng plebisito.